Binigay ko na lahat, Leslie! <laughs> Lahat. Pero balik ng balik pa rin siya sa Christine yun. Bakit ano bang kulang sa akin? Ha? Ano ba nakita niyo sa babaeng yun?
Bakit kaya hindi sarili mo tanungin mo niyan? Ano ba nakita mo kay Jordan? Ha? Ba't ba ayaw mong bitawan yun?
Leslie, mahal ko siya. Naiintindihan mo ba, mahal na mahal ko siya. Ngayon lang ako nagmahal ng ganito! Hindi ko alam pa paano ko isusuko yung nararamdaman ko. Naiintindihan mo ba yon?
E di ibuhos mo na lang yan lahat sa anak mo. Shaira, sarili mo ang mahalin mo at ang anak mo.
It's easier said than done. Palibasa kasi ikaw, wala kang ibang alam kundi one night stand!
Oh! Bakit napunta sa akin? Pinapayuhan lang kita, girl. Huwag mo ako idamay.
Huwag kita idamay. Lahat tayo damay-damay na dito dahil walang sasaya hanggat hindi ko nakukuha si Jordan!
Shaira! Shaira, oh my God! Halika, bilis! Punta tayo hospital.
Tama.
Pupunta tayo hospital. Halika na, halika na, bilis! Halika na.
Halika, bilis mo. Bilis mo.
Oh, Jordan, na paano ka?
Wala to. Ayos na ako.
Si Leon. Na paano siya?
Pinalis ko na yun. Wala naman siyang karapatan dito eh. Ako yung asawa mo. Ako yung dapat nagbabantay sa'yo.
Oh, Jordan, asawa nga kita. Pero nasan ka ba most of the time? Hindi ba mas pinili mo naman si Shaira na alagaan mo?
Ginagawa ko yun dahil sa anak ko, Christy. Pero hindi ko kayo iniwan ni Tori. At kailanman hindi ko kayo ipagpapalit. Eh ikaw, umalis lang ako saglit, pinapunta mo na si Leon.
Anong pinagsasasabi mo?
Huwag mo na i-deny. Nakita ko kayo noong isang araw, nakaakbay pa nga siya sa'yo eh.
Jordan, ganyan ba kababa ang tingin mo sa akin? Inisip mo agad na nakikipagmabutihan na ako sa iba? Oo, nagkita kami. Pinuntahan niya ako. Nakiusap lang sa akin si Leon kung pwede ko ba siyang bigyan ng pagkakataon na maging tatay sa anak niya. Alam mo kung anong sinabi ko sa kanya? Sabi ko, kakausapin kita. Dahil ikaw ang asawa ko. Ikaw ang may karapatan. Kahit di kita kasama, Jordan, kinikilala ko pa rin ang pagsasama natin. Jordan, yun ba yung dahilan kung bakit nanlalamig ka sa akin? Bakit binabalewala mo ko?
Cristy, nasaktan ako eh. Nasaktan ako nung nakita ko magkasama kayo.
Wala kami ginagawang masama. Jordan, kahit kailan, eh, hindi ko yun kakayanin gawin sa'yo.
Pero nagselos ako. Selos na selos ako. Natakot ako. Akala ko ipagpapalit mo na ako sa kanya.
Paano ko yun gagawin? Paano, ha? Hindi na kita mapagpapalit. Walang makakahigit sa'yo.
Cristy, patawarin mo ako. Alam ko, napakarami kong maling desisyon at pagkukulang sa'yo, pero sana malaman mo na dito sa puso ko, ikaw lang ang laman nito. Ikaw lang. Mahal na mahal kita. Sobra kitang mahal.